Ilang araw na lamang, sasapit na ang pinakahihintay na sandali ni R J, ang kanyang pag-graduate sa kolehiyo. Kursong secondary education ang kanyang tinapos.
Sobrang proud na proud kasi makakamit ko na po yung pangarap nila nanay ko na makapagpatapos po ng ano ng anak nila. Tapos po, yung hirap, pagod po, yat lahat sa academics, tsaka po yung pag-working student ko po, worth it po lahat.
Ganun pala kasaya ang meron kang isang anak na mapagtatapos ng sa hirap at ginhawa. Kahit anong klaseng hirap ang inabot ng bata, magsumikap. Napakaswerte ko sa bata na yan. Sabi ko nga sa sarili ko, pwede na akong mamatay dahil tapos na ang anak ko.
Sa wakas, nasuklian na ang apat na taong pagtsatsaga ni R J.
Ako po yung kauna-unahan na gagraduate sa family namin. Yun po. Na-excite na po ako tapos naiiyak ganun. Kasi sa saya po syempre. Naiiyak po ako sa saya dahil mabibigyan ko na po yung magulang ko ng diploma na pinakahangad namin.
Ilang araw na lamang, graduation day na ng mga education student ng Bataan Peninsula State University.
Fonseca Roger Celesio.
At abala na sila sa pag-ensayo para rito. Maya-maya pa'y tinawag na sa entablado si R J.
Rose Jean de los Santos.
Hanggang sa iabot ni Dean kay R J ang kunwari diploma. At nang kanya itong buksan,
Katibayan ng pagkilala. Ibinigay kay Rose de la Rosa bilang pagpupugay sa kanyang dedikasyon sa pag-aaral. Humanga kami sa iyong determinasyon mula sa Wish Ko Lang.
hindi inakala ni R J na maagang regalo sa kanyang graduation ng aming hatid. Kaya naman bumuhos ang kanyang emosyon sa oras na yun.
Kahit po lesbian ako, napatunayan ko na hindi lahat ng katulad ko, salot ng lipunan. So maraming salamat po sa pagpili sa akin para ma-feature sa programa ninyo. Maraming salamat po.
At para kay R J at sa kanyang pamilya, may mga inihahanda kaming sorpresa. Pinabuksan na namin ang malalaking graduation caps.
At unang tumambad kay R J ang pinakaaasam niyang bagay.
Thank you po. Malaking tulong po yan sa akin kasi ano, sa ano ko po, sa course ko po. Kailangan, kailangan ko po talaga siya.
Para mas maging happy ang family ni R J, nasa malaking diploma ang kasagutan dyan.
Pangkabuhayan package.
Sana po'y makatulong sa inyo ang bagong fishball stand na to.
Maraming salamat. Malaking bagay, malaking tulong po sa amin yan.
Kasi po yung pang-araw-araw na magiging baon ng aking mga apo.
Buksan mo na ang isa pang sorpresa. Sa kabutihang loob ng aming kaibigan, libre na ang iyong review sessions.
This full review scholarship to Rose Jean de la Rosa. Po, malaking tulong talaga kasi dire-diretso na. Bali, kulang pa po ako ng ano eh. Kulang-kulang sampung libo. Hindi na po ako magtatrabaho. Mag- makakapag-focus po ako sa pagre-review ko para po makaipasa ko yung ano, yung exam.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Kundi po dahil sa inyo, hindi namin alam kung saan kami kukuha ng pambayad.
Dahil po sa bigay niyo sa amin, tulong, Wish Ko Lang, eh, malaking kaluwagan po. Dahil sa halip na ipunin po namin para sa pagbabayad po ay maibibigay ko naman po sa aking mga apo.
Araw ng pagtatapos ni R J. Siyempre, hayaan ba naming hindi ito maging espesyal? Dapat fresh at pogi rin si R J sa kanyang graduation day. Dahil wala pa raw siyang graduation photo, sagot na namin ito. One, two, three, smile R J! June fourteen, twenty seventeen. Habang buhay nang nakatatak ang petsang ito sa puso't isipan ni R J dahil sa araw na ito, isang malaking tagumpay ang kanyang natamo.
Gabriel Ferdinand Junior Yanson.
Sabi nga nila, walang madaling daan patungo sa tagumpay. Gaya ni R J na minsang hinamak sa kanyang pagkatao, na minsang nagtinda ng kakanin sa eskwelahan, na naging construction worker at tricycle driver, na ngayon malapit nang maging guro. Mabuhay ka, R J.